Inaantok na kayo. Para magising-gising tayo, ano tayo, kanta tayo ngayon ah. Sabayan niyo ako kung alam niyo yung kanta. Kung hindi niyo alam, sasabihin niyo lang, baby. Okay ba yun, Nay? Baby lang. Lahat ng mga kakanta ng baby, lalapitan ko, lalong-lalo na tong ano, pawis na pawis na lalaki na to. Kaya mo pa ba? O gusto mo magbanyo ka na? Sige, mamaya na. Beho, pa-play po. Kanta muna tayo ah. Music! Hindi po ako sasayaw kasi baka mahubad ako dito kapag sumayaw ako eh. <laughs> Asan yung mga gwapo rito? May gwapo ba sa Barangay Bugarin? Ang dami! Ang dami kong mga... So gusto ko yung maraming lalaki.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love is around, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Caught in the weight of a stare, there's nothing else to compare. The sight of you makes me weak. There are no words that can speak, but if you
Oh, relax ka lang.
please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my
Alright, ready?
I need you, baby. If it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say,
Oh, ikaw na. Gusto ko na mahulog ka na, ha?
oh, pretty baby,
Oh, pretty.
baby,
Hindi ba?
You baby.
Gusto mo ba isang baby? Gusto niya na daw ng baby.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You
Ah, gusto mo video kita? Okay.
I wanna hold you so.
Ang dami ng viewers, isa.
Long as it's right, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
Ayun, mami. Baby ka naman, ha? Ready?
One, I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby.
Tama na, naiinis na ako sa inyo. Na parang nagmamahalan pa kayo eh.
Now You, baby. Trust in me when I say okay.
O, ikaw na, halika.
Oh, pretty
Baby,
don't let me down, I pray. Oh, pretty
baby,
through all my lonely nights, I love you.
baby.
Kakalungkot naman yung asawa ko, nakakulong.
O, meron pa isa.
Oh, pretty.
Si, si Lolo hindi na makakanta. Alam mo, nasusobra ka na, nakakalbo ka na.
I love you, baby. Trust in me when I say.
Gusto mo ba? Sabihin mo lang, baby, ah. Sabihin mo, baby.